Nagsagawa ng inspeksyon kaninang umaga ang Bureau of Fire Protection Manila District sa mga dormitoryo sa University Belt sa Maynila bilang paghahanda sa pasukan sa June two. Ito ang balita ni Joan Nano.
Ininspeksyon ng Bureau of Fire Protection Manila District ang ilang dormitoryo sa University Belt sa Maynila bilang paghahanda sa muling pagbubukas ng klase kaninang umaga. Kabilang sa mga ininspeksyon ang Saint Clair Dormitory at Moncher Dormitory. Ayon sa B F P, mahalagang suriing mabuti ang mga dormitoryo upang makasigurong ligtas itong tirahan. Payo ng Bureau of Fire Protection sa mga nagpaplanong tumira sa mga dormitoryo na siguruhing mayroong permit to operate at fire safety inspection certificate ang mga may-ari. Dapat ding tiyakin na mayroong mga fire extinguisher at fire exit sakaling magkaroon ng sunog. Hindi rin dapat na nakakandado ang mga bintana upang mabilis na makalabas ang mga estudyante mula sa kanilang mga kwarto kung may emergency. Mahalaga din na magkaroon ng mga fire alarm system upang agad na malaman ng mga estudyante sakaling may nagaganap na sunog. Importante rin na mayroong mga water sprinkler na panlaban sa sunog. Ang ibang dormitoryo mayroong nakatalagang mga security guard at C C T V upang mamonitor ang buong paligid ng dormitoryo. Samantala, ang iba naman ay mayroon ng mga evacuation plan upang malaman ng mga estudyante ang gagawin sakaling magkaroon ng untoward incident. Dapat din na may mga emergency lights ang bawat dormitoryo bilang alternatibong ilaw kapag brownout. Ayon sa B F P, ang alinmang dormitoryo na hindi makasusunod sa itinakdang standard ay maaaring i-report sa kanilang tanggapan upang mabigyan ito ng notice to comply.
Pag may nakikita tayo ng mga violations ng mga establishment, ah, huwag kayong magatubili na lumapit sa aming tanggapan o isumbong sa aming opisina, itawag lang para nga puntahan namin para ma-check natin yung violation na yon.
Sakaling hindi pa rin makasunod sa standard ang mga may-ari, maaari na itong isyuhan ng closure order.
Meron tayong certain uh, grace periods sa mga certain violations din. Very specific yung batas natin. Pag uh, may mga violation sila, may mga ilang araw bago i-comply. Pag hindi nila comply within sa grace period na yon, bibigyan na sila natin ng fine. After ng fine, pag hindi pa sila nakakomply, uh, i-recommend natin sila for closure.
Joan Nano, U N T V News Worldwide.